Hello guys, sa mga mahilig po ng Suzuki, no? Kasi marami sa ibang mga customer na hindi po nakakalam kung ano ba yung mga brand, uh, ano ba yung mga model ng Suzuki. So madalas sa atin kasi yung mga Raider lang yung alam natin sa pagdating kung pag sinabing Suzuki, so Raider lang ang pinakasikat. Yung iba, uh, yung iba hindi alam. So ipapakita ko ngayon sa video nito yung mga Suzuki brand po, yung Suzuki uh, model. Ayan. So Suzuki model. Ayan, crossover. Meron din silang scooter. Ayan. Ayan, ito yung uh, Suzuki crossover na naked handlebar. Yung panel ay digital na. Ayan. Okay? Eh, meron din silang parang uh, clone ng X R M. Ito ay tinatawag din na crossover Raider. Ayan. Tingnan mo guys, parang X R M yan forma na yan. So ito rin guys ay gawa rin yan ng Suzuki. Ayan o. Crossover Raider F I. Ayan, Suzuki Burgman. Okay? Yan yung Suzuki Burgman. Ayan. At saka silipin natin yung latest Burgman. Ayan. Ito yon. Ayan, ito yung Suzuki Burgman latest. Ang tawag nito ay Suzuki Burgman Street F X. Ayan. So ito yon. Okay. At syempre yung Suzuki uh, scooter din nila na Suzuki Avenis. Ito yon. Ayan. Ayan guys, yan po yung mga model ng Suzuki guys. No? Ayan, no? Scooter din yan. So, marami din yung scooter ang Suzuki guys. Ayan. Okay. At syempre, hindi magpaiwan yung uh, Suzuki Raider nila. Ayan, Suzuki Raider. At syempre, yung bagong Smash F I Suzuki. Meron din siya. Ang napakaganda dito guys, ay yung gulong niya ay nakamags na. Ayan, no? Ayan, ha? Nakamags na. Tapos, uh, disc brake. Ayan. Ganon din sa likod. Naka-mags din. Ayan. Pero meron ding Suzuki na naka-spoke pa. Ayan. Okay. So sa mga hili, mahilig po ng Suzuki model, yan po yung mga Suzuki unit. Okay. So yan lang po.